Ang inyong Philhealth I D, National I D at Senior Citizen I D ay makikita nyo na ngayon sa egov dot p h. Disclaimer lang po para sa ating channel at para naman sa mga product na makikita nyo sa video na ito. Alam nyo ba na pwede mo na makita ang inyong government I Ds sa loob mismo ng egov app na magagamit nyo kapag nakalimutan mong dalhin ang inyong I D? At ito ang maganda, kahit wala kang wifi o load ay mabubuksan mo pa rin ang egov app at makikita mo pa rin ang iyong mga I Ds. At kahit ano pa ang iyong cellphone, mapa-Vivo man yan, Infinix, Samsung o kahit na iPhone ay siguradong gagana ito. Bukod dito, magagamit mo rin ito sa pagkuha ng permit, magbayad ng taxes, at mabuksan ang iyong mga government records katulad ng sa PhilHealth, S S S at ang iyong local Senior Citizen I D. Ang egov ay isang unified online platform, kumbaga ay isang one-stop shop na kung saan maa-access mo ang lahat ng mga government services. So kung wala pa rin kayong Philsys I D, may video na rin tayo niya kung paano kumuha, kung nawala o nasira, saan kukunin at paano ang proseso. Ilalagay ko rin ang link niyan sa description para mapanood nyo anytime. So, paano tayo magda-download ng egov app? Mula sa ating Google Play, i-download lang ang egov app sa inyong phone. Click natin ang Create New Account. Yan, yan nasa ilalim. And then susunod ay mag-enter lang tayo ng mga personal details katulad ng first name, middle name, last name, at click nyo yung Create New Account sa ilalim. And then bibigyan kayo ng one-time code na ipapadala sa inyong email. So buksan nyo ang inyong email at tignan yung code. Susunod naman ay mag-enter kayo ng mobile number at click nyo lang yung next. Dito padadalan uli kayo ng O T P sa inyo namang cellphone number. And then pagkatapos, magki-create na kayo ng sarili nyong M PIN o yan yung pinaka-password nyo bago kayo makapasok sa egov. Okay? So, dalawang beses nyo siya i-enter para makasiguro kayo at hindi nyo makalimutan. Yan inyong password o M PIN. And then dito, tapos na tayo sa first part. Okay, so meron pa tayong susunod na pipilapan. So, dire-diretso lang tayo. Pagbukas nyo, makikita nyo sa ilalim yung Verify Now. Okay, so i-click nyo lang yung Verify Now, nasa ilalim. Note lang po, no, kung meron kayong Philsys I D, po, pwede nyo po yung gamitin. Ipa-scan nyo lang para automatic na pipill out ang mga data nyo. Or pwede nyo isa-isahin, fill upan nyo manually. So dito, enter nyo naman ang inyong current address. Very straightforward naman po yan. Sundan nyo lang.
And then, confirm your information. So, ibibigay niya lahat sa inyo ang summary at po pwede nyo pa rin i-edit kung sakaling meron kayong pagkakamali. Ito naman ang isang exciting part. First time ko rin makakita ng add your signature. Okay, so dito po pwede tayo mag-add ng ating signature. Gagamitin nyo lang ang inyong daliri para mag-create ng signature. Okay? So kung di pa kayo satisfied, pwede nyo ulitin hanggang sa click nyo lang yung continue kung okay na sa inyo. And then confirm your signature. Click nyo lang yan sa ilalim kung okay na kayo, satisfied na kayo. And then, time na para mag-selfie. Okay? Basahin nyo lang yung message sa ibabaw. So, pwede kayong tumingin sa kaliwa, pwede kayong tumingin sa kanan, at diretso para makapture ang inyong image. And then, that's it. Tapos na tayo, hanggang dito na lang at congratulations. Paano nyo naman ma-check ang inyong mga I Ds? So, nandito na ngayon tayo sa loob ng egov app at mapapansin nyo sa ilalim yung kulay blue na yan. Yan po yung digital I D logo na nasa ilalim ng screen. So, i-click lang po natin yan. At mula doon, makikita nyo, lalabas ko ano yung mga I D na applicable o available para sa inyo. Yan po yung digital I D na pinapakita ng egov. Okay, so katulad niyan, available na po ang Philhealth I D, ang National I D, at saka ang Senior Citizens I D. So, pwede nyo i-click yung anytime at pwede nyo rin ipakita yan sa labas kung sakaling naiwan nyo ang inyong original na I D. Valid po yan at legit po yan. Sa sample ng I D natin na ito na pinakita sa atin, pwede nyo rin po siyang i-enlarge o lakihan at pwede nyo rin pong pa-scan ang Q R code para malaman din po nila na legit ang inyong I D. Kahit ito po ay isang digital I D, okay? So hanggang dito na lang at sana may naitulong muli kami sa inyo at maraming maraming salamat po sa panonood. At huwag niyo na po kakalimutan na mag-subscribe, i-like niyo na rin at i-hit niyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. Maraming maraming salamat po muli sa panonood at God bless po.